Payat ng 15 ang saplot mo.
Basta wala mo balik.
Yung mga ka-idol, sabo na naman ulit.
Pero kung mabangga lang talaga mo balik.
Mga ka-idol, sabo-sabo na naman.
Tunga. Tapos lang ilang piraso.
Yan.
Ito na Ito na lang lutang.
Ay, nandito. Mga ka-idol, nandito kami sa mga ano mga ka-idol, oh.
Uy,
Mapakaganda dito mga ka-idol, oh. Yan.
Ito.
Yan na guys, kumulo na mga ka-idol.
Yan, mag-ipit na eh.
Mga ka-idol, kumulo na siya mga ka-idol. Yun. Lagyan na pampalansa mga ka-idol. Lagyan ng magic, magic, magic sarap. Asin. Ubus mo na lahat. Idol. Okay na to mga ka-idol. Yan. Awas na awas.
Kaon.
Mga ka-idol, oh.
Sa kami sa mukha. Yun, magpipito lang.
Mga ka-idol, kakain na kami mga ka-idol, kakain. Ah, kasama ko. Yan. Mga unta ninyo.
Saya na mo.
Mga unta ninyo mga ka-idol. Mga ka-idol, limasan na to sa kakabo. Limasan. Oh. Ah. Kain kayo mga ka-idol. Kain, kain. Kain kaon ba? Murag kaon.
Uy.
Kain muna ka mga ka-idol, kain muna.